Kuya, lalakad kayo ah.
O, game na, game na.
Ano?
Game na.
Hindi lumalakad si Kuya.
Ina. Oo nga. O, sige na, yan, ganyan.
Ano?
O, game.
Mommy! Mommy! Mommy!
Dali na, no?
No!
Hindi pa sumasayaw.
Sayaw na!
Hindi yan, hindi. Kasi hindi pa.
Yan na yun, may kasama yan na ganyan, ah. Dali na.
Yan. Ang ganda! May remix pala yan.
Galingan mo naman.
Ate Nini, alis dyan.
Lala!
Ha?
Wow, galing ni Kuya Nono.
Galingan mo naman, Nuno. Lambutan mo.
At si Jiro. <laughs> Galing ni Kuya Nono.
Ayusin mo naman, Nuno. Sige, ano naman.
Aba!
Itodo mo naman, hindi naman ganyan.
Yung todo-todo sayaw. Yung todo mong sayaw, lambutan mo.
Lambutan mo katawan.
Ano na Kuya Nono? Pakita mo naman sa akin.
Tama ako, kuya.
Sige, Nick. Samahan mo na ako.
Yo. Ikaw din, Jiro, dali. Ikaw dali.
Ate, buti pa si Nini, magaling.
Ikaw din, Jiro, dali. Dali, Kuya Jiro, dali. Ikaw din, Kuya Jiro. Dali. Pantay ka dun. Nya, sige, showdown kayo. Showdown. <laughs> Dali na, Ate Nini. Hayaan mo kahit anong step mo. Basta showdown kayo. Wow, galing naman ng dalawa. <laughs> Nakakatuwa naman. Jiro! Alis dyan.
Sayaw, dito, sayaw.
Sayaw. Ate Nini, dun ka.
Hindi ko nga alam.
Kahit anong step nga, kasi showdown nga kayo. Ba naman yan?
Nini, kaya mo yan, kahit ano sayaw.
Kahit anong sayaw, basta sumayaw ka. Kahit anong step. Dali na, doon ka.
Sige na, Ni.
Ate Nini, sige na. Showdown nga kayo. Pagalingan kayo sumayaw. Jiro. Ate Nini, sige na. Doon ka na.
Ayan na, beautiful girl na, Ni.
Ah, hindi. Ay.
Kahit ano kasi step mo eh.
Beautiful girl na, Nini, pasok ka, ha? Pag yung beautiful girl na.
Ganda pala ng tugtog nila eh. Remix ano. Ah, sabay kayo. Ang ganda. <laughs> Jiro.
Kung pang mag-isa pa. Eh, mali ako.
<laughs> Ang ganda ng dalawa sabay eh. Ni, kasi doon ka na.
Hindi, kaya mo to.
Ni, kaya mo yan. <laughs> Ulo para pala yung exercise eh.
Kakahilo.
Yeah, pumasok na. <laughs> Todo kayo, todo! Dali, todo! Yan!
Yan, huwag na yung ganyan. Yan.
Yan! Uli, Ate Nini.
Ulit mo! Ulit mo!
<laughs> Tagal.
Ano? Dapat sinayaw mo kasi yung simula.